Lahat ng mga late registration. Kung habang maaari, baka wag na siguro payagan ito mga late registration na ito, lalo pa kung sila ay 20 years old na. Meron ba tayong taga ano rito? Comsec? PSA? Ano pong apelyido niyo? Butch?
Service of PSA.
Pakiulit, Attorney Butch
Ambatali.
Ampatali.
Yes, Your Honor.
Sir, ano bang proseso ng pag-grant ng birth certificate ng PSA sa isang tao gamit ang late registration?
Okay, Your Honor, this is I mean, I will be explaining the current. So, eto po yung ano yung galing sa Memorandum Circular 2024-17. So this is a newly issued memorandum circular. So for delayed registration, Your Honor, it's a strict process supposedly. So Yes.
Strict. Strict. Okay, define strict.
Strict in the sense that we have under that circular, we are requiring the presence of the document owner, especially that the document owner is already of age. So, ibig sabihin 18 years and above.
So, Present yung document owner and then of age.
Yes, Your Honor. And we also require documents, mandatory documents such as valid IDs, identification.
Valid ID, okay.
We also require that that person who is registering to be registered at the national ID.
Register sa national ID, okay.
We also require the picture.
Picture, okay. Five.
Yes, and also documentations or identification of the parents.
Identification of the parents, two, six, okay.
Yes, and other supporting documents which is covered by the previous issuances like the Administrative Order 9 series of number 1 series of 1993.
Okay, series 1993, whatever, seven.
Yes. So these documentations are valid IDs to government valid IDs.
Government valid IDs, eight.
And other identification that would support or that would show the information of the birth, like baptismal certificate.
Okay, and other information, valid information that will show valid yung birth certificate.
Yes.
Nine.
Yes, Your Honor. And also the affidavit of delayed registration.
Affidavit of delayed registration, 10.
And also the affidavit of two disinterested person who must be older than the
Okay, another Affidavit, 11.
registered owner. That's basically it.
Okay, 11.
Your Honor.
So, I'll give you a scenario or sige, 11 yung requirements mo.
Civil Registrar's Office. So,
Kaya wala kasing taga-LCR dito eh.
Yes, sir.
Kaya ikaw ang tinatanong ko, di ba? So, ulitin ko, yung 11 na binanggit mo na requirements, o sabi ko nga, hanggang 12 pa. So, pumunta ang isang tao na hindi man lang marunong mag Tagalog at meron pa siyang kasamang translator at siya ay 25 years old. At kiniklaim niya na 25 years na siya nakatira dito at dito siya pinanganak, etc. Anong gagawin niyo?
Ang dapat na gagawin ng LCR, Your Honor, is
No, mamaya ng LCR kasi wala LCR dito. Meron ba na LCR? Pinapasa niya tayo sa LCR eh. Pasa LCR? Okay. Mamaya na muna. Ikaw lang muna. Kasi kayo ang nag-issue ng birth certificate eh. Ang LCR is late registration. Sabihin natin nakalusot sa LCR.
Yes.
Second line of defense kayo eh. Third line of defense is the DFA. Doon tayo sa second line of defense. Gitna agad tayo. So, nagbigay na ako senaryo. 11 requirements na hinihingi ninyo. Sabi niyo, strict. Dumating ang isang tao, singkit, hindi marunong magtagalog at meron pang translator, dala-dala yung 11 requirements, tapos mag-apply ng birth certificate, may dalang LCR. Anong gagawin nyo? Sir?
Ito po ang birth
Sir, direct to the point, sir. Huwag na kayo magpasikot-sikot po.
Yes, Your Honor. Yung issuance po kasi ng ano ay iba doon sa may endorsement.
What are you talking about endorsement? Anong kinalaman endorsement dito, sir?
Your Honor, kung nangyayari ang registration sa ating mga local civil registrar's office, ini-endorso po ito sa PSA para mapunta po sa database, national database repository po ito ng civil registry documents. So sa PSA po, wala na pong face-to-face contact.
Wala na. So, face-to-face sa LCR.
Sa LCR po yan.
Okay, sige. Balik tayo sa LCR. Where's the LCR? Meron ba tayong sample from the LCR? City o municipality, sir?
Civil Registry Office po ng Pasay City.
Pasay City, okay. Ano po yung proseso? Paki-run us through. Yung sinabi ko na merong isang Chinese, I mean, isang tao, hindi marunong magtagalog, may kasama pa. So,
Your Honor, ang process po ng delayed registration, magbe-verify po muna sa amin yan kung may record siya. Then i-issuean po namin ng Certificate of No Record pag wala. Kasabay po yung mga list of requirements na kakailanganin.
Ano po yung mga list of requirements, sir?
Gaya po na nabanggit kanina, yung baptismal certificate.
Okay, sige. 11 requirements sinabi. Okay.
And then,
Pag wala po talaga sa record, pag nag-submit na po ng requirements, kasama na rin po yung required na certificate of no record galing po sa PSA para ma-avoid po yung double registration.
Okay.
Then,
Sige, didiretso ko na po, direct to the point na ako. Wala kayong ginagawang pag-interview?
Meron po, Your Honor.
Okay. So, kung meron kayong ginagawang pag-interview at yung tao ay hindi marunong mag-Tagalog at meron pang translator, dapat doon pa lamang po nagduda na kayo at hindi niyo na sana aprubahan.
Sa part, hindi po namin pinapayagan pagka ganun.
Good.
Kasi po, eh,
Pero bakit po nakakalusot sa ibang mga lugar? Pampanga, kung saan saan pang mga probinsya, bakit nakakalusot po?
Hindi ko po masasagot, <laughs> Your Honor. Datos na nasa birth certificate po.
Okay. Yan po, ano, order o memorandum from the DILG?
Kasi po, ang nire-require po dyan, Your Honor, yung duly accomplished birth certificate na galing po sa hospital kung sa birthing institution po pinanganak o kung sa bahay naman po.
Sir, lahat yun madaling pekein. Ang sa akin lang, yung interview. Kasi napakasimple lang po, marami na nangyari na, di ba? Yung Chinese national na hindi man lang marunong magtagalog, 25 years old siya, mag-apply ng, pupunta sa LCR, mag-apply ng birth certificate, nabibigyan siya, may kasama pang translator, di ba? So ang sa akin, meron ba kayong ginagawa interview, vetting na, eh, teka muna, eh, hindi man lang ito marunong magtagalog, paano to na natin bibigyan ito ng birth certificate? Yun po ba ay protocol nakalagay sa memo ninyo na dapat sinusunod, na dapat mag-interview? Can you show me a sample?
Memorandum Circular 2024-17. Personal appearance po ng birth certificate on.
Ito na pala, oh. So a personal interview of the applicant.
Yes, Your Honor.
So paano nakalusot? Personal interview. Tapos may kasamang translator, interviewin yung applicant, hindi marunong magtagalog. Doon pa lang dapat dinideny na. Tama ho ba, sir?
Opo. Sa parte po namin, dinideny po namin.
So maybe we have to na mabuti, thorough screenings lahat ng mga late registration. Kung habang maaari, baka wag na siguro payagan ito mga late registration na ito, lalo pa kung sila ay 20 years old na. Siguro late registration pag mga baby. You agree, sir? Siguro pag mga kapapanganak lang, 1 month old, 2 months. Pero kung adult na, wag na siguro dapat payagan. Ano sa palagay niyo, sir? You agree?
Baka naman po maapektuhan po yung mga totoong Pilipino na kailangan rin po ng birth certificate.
Totoong Pilipino, 25 years old, saka siya mag-apply ng birth certificate.
Marami pong nangyayari na gano'n, Your Honor.
Okay. So, therefore, dapat thorough screening. At when I say thorough screening, may interview. Kasi sir, di ba kasasabi